Maganda yung barrel, maganda yung scope. Naku po.
Malaki yung tangke yan.
Ah, marami pa ito kaya. L H D four sixteen forty-four. Natin. L H D four sixteen forty-four S F I R, F F P, Discovery Scope. Ang advantage ng ganitong model, pwede siya kahit saan. Pwede mo ipang competition, ipang hunting, ipang silip na kung ano-ano. Pwede mo rin silipin ng buwan dyan. Double screw. Ang tawag dito is dovetail. Yung malapad dito is Picatinny. Ano yung posisyon? Diba? Mm. Eh. Up, down. Oh. Oh. Tara! Karga mo na yung mga gamit. Ano sa... Kailangan mo na tayo na. Ako.
twenty-five yards. Mga ilang metro yan, boss?
Lapit lang yan, boss.
Ha?
Malapit lang.
Malapit. Magpapendal ka ba niya?
Pentalapin na mo.
Maganda yung barrel, maganda yung scope. Naku po.
Malaki yung tangke yan.
Ah, marami pa ito kayo. Quality yan lahat ah. Itak lang hindi quality. Itak to ng ano eh. Test fire. Ano ba ito, mama?
Nakalinya. Nakalinya.
Mowa nga pala yata ito. Mowa ito, mabilis itong pumihit. Maganda ang mowa.
Telescope ko yung may takip pa eh. Manuman.
Tignan mo.
Ano, ano, ano?
Tingnan mo ako maganda yung napili mo sa akin.
Ilang sila yun? Apat?
Yan ang test fire ito. Pagka ganyan ang tama ng baril, hindi ko na binaba, pinasa sentro din eh. Kasi ang normal na target malalayo.
Oh.
Kung lalayo pa dito ng mga sampung di pa, sirong sirong.
Iba na.
Hindi, sa pasok yan.
Apat pala.
Tuldok sa, pasok yan sa tuldok. Eh, meron bang ganyan kalaki ibang, boss? Tara na.
<laughs> Parang langgam na lang yung kalaki.
Ah, anim yung target mo, no? Ngayon, may pinaputok na ako dyan. Pag hindi tumama yan, magkakarga ka na ng hangin. Ibig sabihin, may na hangin mo. Okay? Video ko na.
Wah.
Ano nangyari?
<laughs>
Boss, ano nangyari?
Pasmado ata. <laughs>
Ha? <laughs>
Gumalaw ah.
Gumalaw ba?
Hindi pwede sa ano ah. <laughs>
Baka hindi ka komportable, ayusin natin.
Oh, matangkad siya.
Lagyan natin ng bakay pa, ano pa?
Tagilid.
Ah, tagal, yung nasa kaliwa. Birahin mo ng mabibilis na putok, bagsak yan. Tinamaan mo yung ulit eh. O, yun na, bagsak.
Oh, patay.
Yan, ano nakasentro talaga.
Kaya magtukak, magsanay ka lang sa one cock, boss. Balik mo. Marunong ka magbalik niyan? Kaya marunong ka magbalik ng kasa.
Hindi.
Tawag mo rin ito. Pagka iano mo re, ihilahin mo lang to, sabay kalabit.
Ay, oh.
Ayan, wala na sa kasa yan. Magsanay ka lang ng hindi nakaganon.
Isang kaklang.
Ah, kasa mo na. One cock. Bitawan mo bala. So, yan, ganyan lang. Mas makakatipid ka sa hangin, mas ano dyan, mas magaan kalabitin.
Hmm.
Ano?
Teka, teka muna, bibidyohan natin yung target mo.
Yung pangalawa.
Para nakikita ng viewers natin yung... Okay, dire yung pangalawa, boss. Yan, lantad na lantad na yan. Oo. Mabilis ang putok yan.
Ang ano, nakasentro talaga.
Ano, boss?
Buisit na camera eh.
Boss, sulit ba? Sige na, hindi na, wala yan.
Oh.
Ano nangyari? Hindi ka tumama, ako babaril. Hawakan mo rin, boss. Hmm. Bagsak, ala pa ako sa ayos.
Sa ano lang talaga sa <laughs> pasmado.
Nagalaw din, nagalaw.
Ah. Okay, biray mo lang, biray mo. Hanggang ano yan, pabagsakin mo lang. Pero iba na yung pakikiramdaman mo, yung sikat ng baril mahina na.
Parang mahina na yung hangin.
Ah, ganon.
Kaya siguro
Patay.
Ano ba?
okay na.
Ano yan, sulat yan, kasi sa sa nakuha mo una, ano.
Oo, patay.
Oo.
Pangit yung isa na yan, gumagalaw yung baril nun eh. <laughs>
Saka ano, ang, ang tigas din yung kalabitin mo.
Yan kasi, palalambot pa yan, boss.
Lalambot pa.
Pwede pa natin palambutin yan, no? Kaya lang, huwag muna at baka makadisgrasya ka eh. Sir, itayo mo yung tatlong malaki.